Yan, ang haba ng pila mga bro, mga sis. Sa pahalik. Ay, binigyan mo si tatay din ng barya. Bigyan mo oh, yung may bata. Yun oh, pinapalitan ng diaper.
Panyo po. Pamahid po sa malang ko. Panyo.
Yan mga bro, mga sis, nandito kami ngayon sa Nazareno. Unang Biyernes ng buwan ng Abril. Ang daming tao. Kalalabas lang namin sa pahalik.
Sampagitan nyo, isama nyo na. Isama nyo na sa pagpasok nyo.
Tanungin mo si tatay din.
Sumainyo ang Panginoon.
May
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, muling napakita si Jesus sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ganito ang pangyayari. Magkakasama sina Simon Pedro, Tomas na tinaguriang Kambal, Natanael na taga-Cana, Galilea, ang mga anak ni Zebedeo at dalawa pang alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Mangingisda ako. Sasama kami," wika nila.